Yo, what's up mga ka-59? On duty na naman po ako ngayon at night shift po ako ngayon at ito po ang aking binabantayan. Yan. Ako po ay nasa store ng Puregold. Yan, sarado na po yan at nag-closing na po kami. Kakatapos lang po namin mag-clearing. Yan, sumasama po ako ng clearing, ng closing na clearing at saka pag-opening ng store na to. At ang gamit ko po ngayon ng baril ay 38 caliber. 3 amos. Yan, yung ibig sabihin po ng amos ay bala po ng baril. Ayan po yan. Ayan. Kaya safety po ang aking pagbabantay dito sa store na to. Kailangan po talaga po kasi may baril ka. Anytime, di mo din malalaman kung ano mangyayari sa'yo sa pag-duty mo. Kailangan may protection ka para maging safety ang store na to sapagkat responsibilidad mo na bantayan ang itong store na to. Yung mga ka-59, dapat maging 35 tayo sa 20 na to. Kaya salamat sa mga manonood. Yun lang po. Bye-bye.